Andito kami sa, saan nga ba to, ate? Ka Zarzeriya.
Circuria.
First time ko dito, guys. Uh, tinikman natin yung food nila kung masarap. Ayan, with friends. May mga panira. Ay, nakakainis. Halika dito. Lapit ka dito sa akin. Ay, itapon mo na yung plato mo.
Ay, itapon ko na to.
Wala nang laman.
<laughs> Wala na naman.
Ang lakas mong kumain, charot. <laughs> Ah, nagbibideo kasi ako.
Halata ba sa katawan?
Ilagay mo din yung, kainin mo yung puto.
Ha?
<laughs>
Yung ano?
Wag, mabubusog na siya mamaya.
<laughs> May ano pa tayo main dish.
May pangtulak pa. Ayan, oh.
Ay, pampulutan mo lang din mamaya.
Hello. Ayan. Pwede mo yung nakawin, ikat ko gabi. <laughs> Diyos ko, Lord.
Yung kaibigan ko dati, nag,
Hello. Oy, tingin kayo dito, be.
nag ano siya, live live.
Oh.
Ngayon, naka, naka one million view na siya.
Sa TikTok? Sa TikTok yan?
Talaga? Lakas naman.
TikTok?
Dati dito sa Taiwan, ngayon umuwi na.
Mm. Siyempre, pag naulit.
Wala pa yung food.